Wait lang po, Mama. Babalik din po ako kaagad mamaya.
Sige ho.
Ano sila mo?
Kuya!
Ayaw!
I have some bad news. I'm sorry, nawala na ang anak mo.
Pagka paulit-ulit pala, mas masakit. Kasi ngayon pati yung anak namin wala na. Wala na. Hindi ko na kayang pagdaanan ulit yun. Anak. Sorry, anak. Nadamay ka pa sa gulo. Pero please, please huwag kang bibitaw, ha? Huwag mo akong iiwan. Huwag kang mawawala sa akin dahil hindi ko kakayanin. Hindi ko kakayanin kapag ka nawala ka ulit.
Tito Danilo. Doc, kumusta na si, kumusta na si Angela?
Ligtas po ba ang apo ko?
Ah, hindi pa po tapos ang lahat ng test and I can only allow one visitor for now.
Ako po, I'm her mother.
Ah, ako po yung asawa.
Are you come with me?
Uh, wait, Doc. Kami po ang parents ng pasyente.
Sorry, but we would prefer the husband to be there, lalo na po at baby nila yung concerned.
Ay, ready na po ako.
Mabuti naman at handa ka na.
Nay? An ano po yung kailangan kong paghandaan?
Kinalulungkot ko. Pero hindi pa tapos ang pinagdadaanan mo. Susubukin kayong muli ng panahon.
Ah, anong ibig niyo sabihin? Pagsubok na naman? Umamin nga kayo sa akin, pinaglalaruan niyo ba ako?
Huwag. Huwag mong pwersahin ang sarili mo.
Huwag niyo rin akong paglaruan. Pagod na pagod na ako. Sino na naman yung mawawala sa akin ng paulit-ulit yung anak ko?
Kahit kailan, hindi ko pinaglaruan ang buhay mo, Angela. Patawad kung yun ang inakala mo.
Pag-ibig mo ang sumagip sa buhay ng asawa mo noon. Ngayon, pag-ibig din ang kailangan mangibabaw para malampasan ang parating na pagsubok, para muling mabuo ang pamilya mo.
Ready?
Ready po.